Welcome to Henry Ka Engie TV.
Magandang hapon po. Ngayon po eh, nandito tayo sa school yan. Nag-aano po ako ngayon. Bali ngayon po pala ay araw ng Sabado. Ayan po, wala po tayong biyahe ngayong araw ng Sabado. Yan. Ngayon po ay nag-aayos po ako dito ng aking taniman. Yung mga kamatis ko po ay tinatanggalan ko ng mga dahon. Kasi nga po, ano po sila, magiging bahay pa po ng mga insekto, yung mga lumang dahon ng kamatis. Saka po dapat pala, tinatanggal po talaga yung para po natitrim. Ganun po pala dapat sa kamatis. Yan, ngayon po ay bali nagtitrim nga po ako ng mga kamatis. Binabawasan ko po sila ng dahon. Ayan po sila, makikita niyo po. Nakahubad po ako, pawis na pawis po ako. Kasi nga po ako ay nagdidilig. Didilig ko po lahat yung mga tanim ko dito. Bali yan nga po, ginagamit na ko lang po sila ng hose kasi nga po hindi po umuulan. Ilang araw na po hindi umuulan dito. Kaya po yan, tuyong-tuyo po, pati po yung dragon fruit, tuyong-tuyo po sila. Ayan, dahil po ako napitas kaya ng maga niyan, hindi ko lang na-videohan. Kasi nga po, nag-aapura po ako kaya ng maga. Pero nakapitas po ako ng 5 kilo. 5 kilo po lahat yung nabenta, plus yung natira sa bahay, plus yung napamigay. Mga 10 kilo po lahat. Ang dami po. Yan po, makita nyo, ang dami pang natitira. Po, mga dragon fruit po yan, nakita nyo. Marami po ang bunga. Bukas na po pipitas yan. Ang dami pa, ang lalaki. Ayan, dito po muna tayo sa kamatis. Bali, ang gagawin ko po dito, tatanggalin ko po yung mga dahon na naunang dahon ng kamatis. Gumagamit lang po ako dyan ng cutter. Yan po, nalaglag na. Yan, ganito nga po ginagawa ko. Kinakat ko lang po yan. Oh. Yun. Kinakat ko po yun para po hindi na po, kasi po wala na rin po sila. Saka hindi na po sila magbubunga. Yan po yung mga unang dahon ng kamatis. Dapat po talaga tinatanggal yan. Pwede po silang kamayin, pero mas maganda po yung may ganito gamit. Ang ginagamit ko sa kanila ay itong cutter ng dragon fruit. Yan po. Pero pwede rin po yung gunting. Wala po kasi ako makitang gunting. Kaya ito po ang ginamit ko ngayon. Kasi nga po nagka-cut din po ako ng dragon fruit. Kinakat ko rin po yung mga ng dragon fruit, yung may mga may sira. Hindi po talaga maiwasan dito yon. Kasi nga po <clears throat> ibang klase po yung panahon dito. Mainit, malamig, mainit, umuulan. Tapos madalang po umulan. Napupunggos po, hindi po maiwasan. Pero hindi, dahil nga po hindi po ako nag-spray. Kaya yun po, kinakat ko na lang po yung mga nasisirang ng sanga ng dragon fruit. Ayan po. Sabay damo na rin po. Yan.
Yan. Oh, nabuwan na yung tulos. Nabuwan yung tulos. Maluwag po yung tulos pagkakalagay ko. Hindi ko po kasi masyado maasikaso to. Wala nga po kasi nang ako ay nagbabiyahe. Bukas po magbabiyahe na po ako. Bali ilang araw po ako hindi nakabiyahe. Kasi nga po yung mga nakaraang araw, sobra-sobra naman yung biyahe ko. Kaya po yan, nag-relax ng konti. Tapos pagyari po niyan, biyahe na naman. <clears throat> Tuloy-tuloy na naman po yung paghahanap buhay niyan. Pala nga po, hose lang po yung ginagamit ko. Kasi nga po, wala naman pong ano rito. Wala naman pong poso dito. Kaya po tubig sa ano lang po, may chlorine din ito. Okay lang po kaysa po sa walang, okay lang po ito kaysa sa wala. Mas maganda po sana yung mga tubig poso. Okay pa yun kaysa rito sa may mga chlorine na ganito. Yan. Ito nga po pala, hindi ko nalagyan ng mga tali. Tulos po nalagay ko kaso nga lang kulang po ng tali. Kaya ganyan na itsura para talaga napabayaan sila. Pero kahit ganun pa man po ay gumanda rin. Gumanda rin po. Kasi nga po, ito nyo, madami rin bunga. Oh. Gumanda rin po kahit papaano. Kahit kulang sa pag-aalaga. Yan. Mas maganda po sana to kung natulusan ko or natalian. Ayan po, ang dami bunga. Oh. Yan. Yan, oh. Yan. Ang dami bunga niya, no? Ang dami, oh. Kita nyo naman, no? Oh, puro bulaklak, puro bunga po yan. Tuloy po natin ginagawa natin dito para mabilis tayo. Yan. Ito po, dinadamo ko na po yung ano, yung luya. Luya po ito. Ito pong luya na to, eh, galing po ito sa Bicol. Binigay po ito ng inaanak ko. Galing po ito sa Bicol. Itanim ko po dito. Akala ko po hindi tutubo. Kasi nga po sobrang mainit. Yan, dinadamo ko po siya ngayon. Gusto rin po ng luya kasi nadadamuhan. Tatabunan ko po yung puno. Maliit lang po yung ano to. Kumbaga sa ito yung native sa Bicol na luya. Yan po, maliit lang po siya. Bali dito nga po ito nakatanim sa gulong. Ayan. Tapos po yan, oh. Nagpunla po ako dito ng mustasa. Kasi nga po yung tinanim ko mustasa dito, eh hindi po nabuhay lahat. Sayang po. Kung nabuhay po sana lahat, yan na po sana kalaki. Kasi nga po sobrang init. Hindi po nabuhay noon. <clears throat> Po, may marami po tayong time dito kahit paunti-unti lang. Ayan, ayan, laki na po nung ano. Laki na po nung ano niya, bunga. Ay, matagal po ito bago ma-harvest.
Tapos po, may kalamansi po tayo dito. Kalamansi. Dalawang puno po yung kalamansi niyan. Ayan. At saka ayun pa po yung isa. Tapos po yan yung kubo. Mga bignay po yan. Bignay. Yan po mga bayabas na to eh. Yung mga bunga po ng bayabas eh, sa isang araw eh, ito po yung aking babalutan. Po. Babalutan ko po yan. Marami po bunga to. 11 po lahat yung bunga nito. Ito yung dami oh. Lalaki. Sana po eh mapalaki ko na to. <laughs> Para makita po natin kung gaano talaga kalaki. Yan po eh mga ilang taon ko na po natin. Siguro mga 2 taon na po yan. O baka magtatatlong taon na po yung bayabas na yan. Laki po. Laki po niya oh. Baka nga po magtatatlong taon na yan. Simula na itanim ko. Mahirap po yung proseso niyan. Marami rin po yan kahit paano. Siguro yan eh baka 2, 4, 5, 2, 4, 4, 5. Mag-isang puno lang po yung natitirang bayabas. Pero dati po marami yan sa iba't ibang lugar po dito. Ay, meron pa po palang dalawa doon sa gawi doon. May dalawang puno po doon. Yung po yung nabuhay. Yan. Tapos nga po ito. Yung sili po na to. Nakatanim din po sa gulong yan. No? Nakita nyo? Ang dami pong bunga niya. No? Kahit po sa gulong na nakatanim. Yan po, tabi-tabi po yung puno niya. No? Yan po, mga hinog. Kaya po kung meron kayong bakanteng gulong dyan, hindi ginagamit, o kahit ipatong nyo sa simento, sa flooring, simento. Ayan po, makakabuhay po kayo. Hindi na po kayo bibili. Bali ito po ay 2, 4, 6. Bali 7 puno po ito. 7 puno pong sili, pinagkasya ko sa isang gulong na malaki. 7 punong sili, pinagkasya ko sa isang gulong ng truck na malaki. Ayan po, dahil bunga. Hindi na po ako bibili. Yan. Tapos ito, dragon fruit po. Dahil bunga. Ayan. Ayan o. Mahinog na po yan. Ito pa isa. Ito pa isa. Ito nyo naman. Maya maya po kakain natin yan. Kakain po tayo ng isa. Para hindi po tayo puro alaga lang. Dapat po kinakain din po natin yung ating mga tanim. Yan. Ito, didiligan po sila. Ayan po, nakita nyo naman. Ito po yung dragon fruit. Napakaganda po niyan. Ito po yung ating kakainin. Ito po yung nakatanim dito sa, ano, sa may puno ng paper tree sa harapan. Tapos po ito, ayan nga po yung harapan ng classroom. Ayan po yung classroom ng aking misis. Ayan. Ito po yung ating kakainin yan. Titikman po natin to kung masarap. Pero ayan po. Gutom na po ako eh. Kaya titikman po natin yan. Ayan, napakasarap po nito. Mas meron nga po akong tanim na ubas dito. Ang laki oh. May tanim po akong ubas. Kaso nga lang, ayan, oh, napapabayaan ko rin. Ayan po, bubuksan na po natin. Ang pagbukas po nito, hindi na po ako gagamit ng kutsilyo. Pwede po sa puwet. Ayan, sa puwet ko po sisimulan.
Wow! Wow! Sarap! Wow! Ayan po. Kainin po natin. Sarap. Kumbaga sa ano po, hindi pa po siya hinog na hinog. Pero matamis na po siya. Siguro po ito, pwede bukas mas matamis po ito. Pero okay na po yan. Napakasarap po. Sarap. Ah. Busog. Ayan po, nakakain na tayo ng dragon fruit. Napakasarap. Ngayon po, ipipitas ako ng okra. Ito pong okra na ito, eh, masarap po ito. Kahit ilalaga lang. <clears throat> Ilalaga po, ipapatong sa kanin. Napakasarap na po nito. Libreng ulam na po ito. Masustansya na, masarap pa. Ayan po. Ayan po yung okra. Yan, hindi na po pwede yan. Yung iba magulang na. Yun. Ilalagay ko na lang po sila sa bulsa. Naka 6 pocket naman po ako ng short. Yan. Yan. Napakasarap po nito. Lalaga ko lang po ito. Isasawsaw ko lang po ito sa halubaybay. Napakasarap na po nitong ulam. Ito po hindi na bibilin. Ayan, ito po magandang size yung ganito. Pero ako po kahit na maliit, kinakain ko. Kinakain ko na po ng hilaw. Hindi ko na po nilalaga. Hindi ko na niluluto. Pwede na rin yun. Masustansya pa po yun. Kaso nga lang po, medyo slimy ang dating. Slimy po ang dating kapag kumain kayo ng okrang hilaw. Yan po. Pero masarap. Sa mga hindi sanay, baka bumalik. Pero ako po, sanay na kumain ng hilaw na okra. Napakasarap po. Yun. Okay na po ito. Sayang. Yun. Haba. Lady finger or okra. Napakasarap po nito. O, sige po, hanggang dito na lang ang aking vlog ngayong araw na to. Sana po ako'y suportahan nyo. Yan po, ang ganda ng kamatis ko. Ilang taon na po akong nagbibideo eh. Hanggang ngayon eh, hindi pa ako nakakatikim ng aking pinaghirapan sa YouTube. Yan.
Yan po, ganda. Dito bukas na po kukuha nito. Medyo ano pa po, hindi pa po pantay yung hinog, pero pwede na po yan. Ito nga po isa na to. May sakit po sa balat. Nakagat po ng langgam yan. Bali bukas na po yan. Sige po, maraming salamat po. At hanggang dito lang ang aking vlog ngayong araw na to. Ka Engie TV po. Kahit saan po tayo naroon. Ayan, ingat po tayo lahat. At kung wala po tayong tanim, magtatanim po tayo ng mga halaman, gulay at prutas. Yan po, maraming salamat po.